Hi everyone! Good afternoon! I'm back! It's your Mama Sam dito sa SamSam T V. Kamusta naman po kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Sunday. Have a blessed Sunday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At hindi lang yan, syempre gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa SamSam T V. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo. Syempre, excited ako dahil ngayon ay ang dating na ni Ahtisa Manalo dito sa Miss Universe kung saan ginagawa nga, ginaganap dito sa Bangkok, Thailand. At ayun, so kaninang umaga umalis na ang ating pambato. Sobrang dami ng tao sa airport na dumalo na talaga naman, oh my gosh, nakakaloka yung suporta, no? Sobrang grabe, hindi ko inaasahan na ganun kadami ang dadalo doon sa pag-alis ni Ahtisa at sobrang, wow, nakakataba ng puso, nakaka-overwhelm. Kasi parang talagang grabe, no? Sobrang handang-handa tayo sa laban sa Miss Universe, o, diba? So, sigaw na lahat ay Philippines! Yes! This is it, guys. This is it. This is it. So, sobrang eto na. After long, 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 long time natin tong hinintay. Nung twenty eighteen pa yung pangarap na to, pero eto na, natutupad na unti-unti. And then eto na, uhusgahan na nga ang Ahtisa Manalo sa kanyang magiging laban sa Miss Universe. So, ang tanong ng lahat, Ahtisa Manalo, manalo kaya ng Miss Universe? Siya kaya ang susunod na reyna pagkatapos ni Emma Tiglao? Okay. Well, ang masasabi ko dyan ay nakakakaba. Oo, sa totoo lang, nakakakaba. Mm-hmm. Nakakakaba kasi syempre ang taas ng expectation, ang taas ng pressure. Kumbaga parang, kasi kung aalamin mo yung sitwasyon ni Ahtisa mula nung lumaban siya, ay maaawa ka talaga na parang, parang si Ahtisa very ano eh, strong na, na parang deserve niya talaga magkaroon ng isang title holder na ano, di ba? Yung ibig ko sabihin, hindi lang sa national pageant. Kasi sa national pageant, she is a Binibining Pilipinas International. She is a Miss Cosmo Philippines. And she is uh, Miss Universe Philippines, tatlo. So parang kung iisipin mo, parang Michelle Dee, di ba? Si Michelle Dee kasi parang uh, Miss World and ano, Miss Universe Philippines. Meron ding runners-up, di ba? <laughs> So, parang ganon. So, ako para sa akin, deserve ng isang Ahtisa na talagang magkaroon ng isang title sa international pageant na parang dapat nakuha niya na yun nung nakaraan pa eh, sa Miss Cosmo, kaya lang pinagkait talaga sa kanya. Pero since na ayaw ng Cosmo sa kanya, eh baka ang universe ang may gusto sa kanya. So I hope na sana talaga mag-align yung mga bituin sa langit. Mahirap kasi etong laban na to kasi marami din namang candidates na lumalaban. But in my mind, nangingilabot ako. <laughs> Na siguro ano lang talaga, tiwala ang ibigay natin kay Ahtisa. Kasi kung iisipin mo, sino ba naman na makakapagsabi na si, si Pia Wurtzbach ay magiging Miss Universe? Kung babalik ka sa momentong yon, sino makakapagsabi? Catriona Gray, she's a sure win dahil she's the smart girl. Pero kung iisipin mo, pupunta tayo kay Pia Wurtzbach, maraming may ayaw kay Pia, maraming natatabaan kay Pia, mabigat, ganun yung mga sinasabi. Pero she's Miss Universe. So, hindi natin alam kung ano ang mangyayari sa magiging laban ni Ahtisa dito. Ando doon tayo na yung iba, sinasabi nila, nako, si Ahtisa, hindi naman mananalo yan kasi anlamya. Yung iba nga naririnig ko, sinasabi nila, nakukulangan talaga ako, Mama Sam, kasi parang hindi ko naman nakikita yung pang Miss Universe sa kanya, eh, pang Miss World. Paano naging Miss World? Eh, Universe lalaban to, charot. And then, yung mga tipong ganon. Naiintindihan ko, pero kasi, naniniwala ako kung si Emma Tiglao nga eh, di ba? Top twenty dati, pero nakuha niya yung title. Kumbaga kung iisipin mo, sila yung mga reyna na nakikitaan mo na, na potential at deserve na magkaroon ng title sa international pageant. So, Emma Tiglao, ayun talaga. Oo, ganun talaga yung nakita ko sa kanya na parang isa ka sa mga dapat koronahan sa international pageant. And then Ahtisa Manalo, it's the same. Same situation na parang pwede mo masabi na pwede talaga eh. Either Kurt Bondat, di ba? It's just, ano, he's a broken heart din nung nala, ano, after ng Mister World eh. And then, he won. And then, eto naman si Ahtisa, ganun din. So, it's the same fat. Aha. Yung same ng, ng ano, ng fat nila. Yung ibig ko sabihin, yung, yung, yung destiny. Oho. Kaya, nandoon ako na, ewan ko kung ano yung ibibigay ng universe kay Ahtisa. Kasi kahit ano namang pagpapabaksak ninyong gawin kay Ahtisa, kahit pa sabihin ninyo hindi kayo naniniwala kay Ahtisa, nalalamyaan kayo kay Ahtisa, pero kapag gumalaw ang destiny kay Ahtisa at gumalaw ang, ang mga bituin sa langit for, for her, like Pia Wurtzbach, yung lalabas ka na parang nagpiprelim ka biglang, wow, shine like a diamond star, ganon. Kayang mangyari yun, pwedeng mangyari yun kay Ahtisa Manalo.
And then, yung mga tanong sa puso natin, sa utak natin na parang, si Ahtisa nga ba talaga ang magiging Miss Universe? Or si Ahtisa, ano ba yung sinasabi sa kanya? Eh, bakit parang hindi siya nanalo sa Cosmo? Bakit na-aksidente siya doon? Bakit lahat ng mga question, ewan ko. <laughs> Uh, Malalaman natin yung sagot sa November twenty-one, di ba? And then, ayun, nakikitaan ko din talaga si Ahtisa na may ibang ano eh, yung kumbaga, ewan ko, basta naniniwala akong lalaban niya. <laughs> Oo. So, yung iba, alam ko na hindi naniniwala, pero kasi ako kasi iba din ako maniwala sa tao eh. Pag once na naramdaman ko talaga yung dapat kong maramdaman, ayun na yun eh. So, ayun yung nararamdaman ko ngayon kay Ahtisa na parang feeling ko talagang papalo to. Oho. Baka maging Miss Universe. <laughs> Oh, di ba? So, yun. So, nakikita ko kasi siya na may, may something, oh, may something sa kanya. Wag lang mapolitika talaga si Ahtisa dito. Kaya niya itong manalo ng Miss Universe. And then, nakikita ko talaga guys na walang magagawa ang lahat kapag gumalaw na ang mga bituin kay Ahtisa. And maybe, makuha uli natin yung corona ng Miss Universe. So, yan. Yun yung nararamdaman ko. So, laban lang Ahtisa. Tiwala sa'yo. Ando doon. And then, maybe yung nangyari kay Emma Tiglao, mangyari din sa'yo. For sure. Aha. Ayun yung nakikita natin at nararamdaman natin. And then, magtiwala. Magtiwala sa kakayahan na meron si Ahtisa. Magtiwala sa proseso ng gagawin ng destiny sa kanya. At, ayun, ibigay lang natin yung suporta. Yun talaga, suporta, pananalig sa Panginoon, dasal para kay Ahtisa. Ayun yung mga kailangan natin ibigay. And then, pagkatiwalaan talaga ng hundred percent na wala kang pag-aalinlangan. Kasi parang mas makakalaban siya ng bonggang-bongga kung pagkakatiwalaan mo siya. Actually, may tiwala ako kay Ahtisa Manalo eh. Pero doon sa mga galawan ng nasa loob, hindi ko alam, hindi ko masasabi yan kung ano yung nakikita nila. So I hope na magustuhan lang talaga nila si Ahtisa at alam mo yon, mapili nila bilang bagong Miss Universe, di ba? So, yon. So, tiwala lang yan, guys. Ayun lang talaga at laban lang. Dahil sa prosesong to, naniniwala ako na ibabalik ni Ahtisa Manalo ang laban natin sa Miss Universe. Siya yung magpapatunay sa atin na kaya nating manalo uli ng Miss Universe. So, ganun yung nararamdaman kong ano kay Ahtisa. Katulad ng nararamdaman ko din kay Emma Tiglao. At Ayan, tingnan ninyo, di ba? Nakuha natin. Ngayon nga parang feeling ko eh. Ito yata yung magga-Grand Slam tayo eh. <laughs> Charot. So, yan. Feeling ko ha, ito yung magga-Grand Slam fight tayo ngayon sa competition ng mga nilalabanan natin. So, nakuha na natin yung Mister Sana nga yung Mister Cosmopolitan, nakuha din natin yun eh. Cosmo, International, at saka yung ano, ay naku, winner. So, yon. So, good luck. Uh, wish all the best. And then, Laban Pilipinas, kaya natin to. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal. So, sa mga hindi pa nakakasubscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.